Mga kamelon, tara na halika na't tumutok. Mga kamelon, samahan siyang magpasaya ng tao. Mga kamelon, daily vlogs na may kabuluhan. Mhelon's World sa puso natin at siya lang ang number one. Mga kamelon, tara na halika na't tumutok. Mga kamelon, samahan siyang magpasaya ng tao.
Keep lang, kaya ganun.
Ito ang Purok 5.
Kung saan
Purok 5, Zone 8 daw. Kung saan nakatira si Mang Val. Puntahan natin si Mang Val.
Ay, baka wala dito.
Yan, nagtanong pa kami kung saan ang bahay ni Mang Val. Kasi hindi namin makita <laughs> kung saan.
Dito pala sa taas.
Ito nakikita ko na Zone 8 to. Ayan oh. Zone 8, Barangay Kupang. Okay. Medyo masikip.
Hulog tayo sa butas.
Yan, Alex Bakery oh. Ito yon. Dito daw yung bahay ni Mang Val malapit. Saglit lang tayo. Ito po ang bahay ni Mang Val.
Sige po, wala naka-video.
Guys, concerned lang ako kasi parang ang sikip talaga ng bahay ni Mang Val.
Ay.
Niisip ko kung saan sila natutulog dito.
Wag.
Uy, dog lover din talaga tong si Mang Val, ano?
Nagpapasalamat po ako dahil kahit ano man, napuntahan talaga ako ninyo.
Dapat po talaga kayong tulungan. Kahit po ako, sobrang na-touch po talaga ako sa inyo. Sabi ko, hindi pwedeng hindi matapos yung araw na to na hindi kita pupuntahan. Kaya nandito po ako para bigyan po kayo ng pasalubong, Tay.
Oh.
Aray, <laughs> naiyak ako.
Ma'am, maraming salamat, ma'am.
Salamat po, Tay, dahil isa ka sa inspirasyon ng nakararami. Kaya para po sa inyo to, Tay, Nay. Thank you po, ma'am. Opo. Ito pa po. Tanggapin niyo po ang tulong. Mga tumulong po. At saka meron pa pong cash. Hindi naman po tayo malaki ha. Okay lang po, ma'am. Pero dahil po sa kasipagan nyo, ito naman po bigay ni Mhelon's World sa'yo.
Apa.
Ito po sa inyo, Tay.
Opo.
Kaya mo, Tay, pag talagang lalo pa tayong i-bless ni Lord.
Opo. Opo, sana po mapunta po sa inyo.
Opo. Si Nanay, yan si Nanay ang ganda, oh. Baka po may mga gusto pa pong tumulong kay Tatay Val tsaka kay Nanay. I-message nyo lang po ako sa mga gusto pong tumulong. Ay, hello po sa mga kapitbahay. Salamat po sa suporta.